Personal na naghain ng kontrasalaysay si dating Senador Bong Revilla sa Department of Justice. Kaugnay yan sa pagkakasangkot umano ng senador sa mga ghost flood control projects sa Bulacan. Ayon sa kanyang tagapagsalita, ang inihaing kaso ay tungkol sa paglabag umano ni Revilla sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nagsumite ang kampo ni Revilla ng mga ebidensyang magpapatunay daw na puro kasinungalingan ang mga alegasyon laban sa kanya. Umaasa ang dating senador na magiging patas ang D O J at hindi nahahayaang umusad pa ang reklamo hanggang korte. Nauna nang sinabi ng D O J Prosecution Service na kabilang si Revilla at dating Ako Bicol Representative Zaldy Co sa mga respondent matapos silang madawit sa flood control projects sa Bulacan kasama ang kumpanyang S Y M S Construction. Todo tanggi si Revilla sa anumang pagkakasangkot sa mga maanomalyang proyekto at sinabing pinupuntirya lang siya para pagtakpan ang tunay na issue.